Isang lugar po dyan sa Masbate ang tinake over na po ng mga lawless elements o kung tawagin po ay mga masasamang loob. Ang ibig sabihin po nito, ang batas na umiiral sa lugar po na ito ay karahasan. Ito raw po ay uh, dyan po sa Barangay Cagbatang, Masbate, na maging ang pulis o militar daw po ay takot ng pasukin ito. Binansagan na po ito na the point of no return, Idol.
The point of no return, bakit?
<laughs> Ibig sabihin po nito, Idol, uh, pag pumasok ka dito, ay hinding, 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 hindi ka na makakalabas ng buhay.
Saan lugar to?
Diyan po sa Cagbatang, uh, Masbate City, Idol.
The point of no return. Pumasok po yan sila doon sa lugar na sinasabi nga ni Shari na the point of no return at pinagsabihan na sila ng mga otoridad, huwag kayong pumasok dyan kasi pag pumasok kayo dyan, hindi na kayo makakalabas ng buhay. So itong dalawang biktima, magbebenta lang po ng ice cream doon sa the point of no return and hindi na nakalabas ng buhay, pinatay na.
Pinuntahan nila.
Sir Bernald,
Yes po, sir. Good afternoon po.
so yung kapatid mo, isa doon sa bumulagta at uh, vendor po ng ice cream.
Opo, sir. Opo.
Wala pa po tayong suspect kung sino may kagagawan doon.
Wala po, sir. Wala po.
Pero binantaan na po, binalaan na po yung kapatid nyo na wag na pumunta roon, wag na magtinda ng ice cream kasi pag pumunta ka doon, eh paglabas mo patay ka na dahil bag daw na, wala nang, wala nang batas doon, wala nang peace and order.
Wala pong sinabi sa kanila, sir. Pero yung, sa, yung sabi-sabi doon sa lugar, pag may pumapasok daw po doon na bindor, hindi na daw po nakakalabas ng buhay, pinapatay daw po.
O ganun din po yun. Pag may pumasok na tao doon, hindi na binubuhay, pinapatay na.
Opo, sir. Opo.
Ah, si Joanna, yung katabi mo, yan yung live-in partner ni Christian, yung isa doon sa mga napatay.
Opo, sir. At yung kasama niya po, sir, yun po, yung tatay niya po.
Ah, mag-ama po sila.
Opo, sir. Opo.
Okay, magbebenta lang ng ice cream at paglabas, patay na.
Opo, sir. Opo.
Siguro po pinagnakawan pa. Ano po nangyari doon sa ice cream na binibenta nila?
Eh,
Wala na. Hindi na nakita.
sir, ubos na po. Ubos na po yun, sir, kasi pauwi na sila ng five thirty ng hapon. At saka yung binta po nila, sir, wala na din po.
Pero bakit sila napasok doon? Eh, napagsabihan na pala sila na huwag pumunta dahil hindi na sila lalabas ng buhay.
Eh, hindi ko po alam po, sir, kasi pumasok pa rin po sila doon.
Si uh, Police Major Rustom de la Torre, Chief of Police ng uh, Cataingan, Masbate City. Magandang po po, Major.
Yaman. Opo, opo.
Major, uh, alam niyo na po itong uh, lugar na kung tawagin the point of no return dyan sa, ito yung barangay Cataingan. Pag pumasok ka raw dyan yung mga vendor, hindi na lumalabas ng buhay. Apo.
Ongoing po ang bias to me, Sir Tulfo. Kung maaari po, mamaya na po.
An-
Ongoing po ang Bayasum namin.
Ongoing ano-ano nyo po? Ang?
Ang Bayasum Conference po sa Camp Crame.
Ah, may conference po kayo. Sige po, pase- pasensya na po.
Opo, opo. Kung pwede po, sir. Kung pwede po, sir, mamaya ng kaunti, baka matatapos na din ito.
Pwede naman po, pwede naman po. Sige po, pagkatapos po ng Zoom ninyo.
Opo, opo.
Magandang hapon po, Major.
Sige po. Opo. Opo, magandang hapon din po, sir.
Corporal Rafael Gelena. Magandang hapon po, Investigator. Corporal.
Opo, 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 sir. Good afternoon po.
Opo, meron tayong suspect po doon sa dalawang ah, mag-amang ice cream vendor na pinaslang po sa barangay Kabagtang.
Opo, sir. Meron na po. Kaya lang, opo, meron na po. Kaya lang, highly confidential pa po ito, sir, kasi hindi pwede na isabi po namin dahil sa ngayon po, other investigation po ini po, sir, nakaso pa.
Under investigation yung pangalanan o takot lang kayo puntahan at imbestigahan?
Opo. Hindi po, sir. Hindi, hindi po sa ganon. Dahil pag nalaman kasi ng ano namin, suspect na sila ang suspect, baka hindi namin ito ma, ma ano pa, mahuli pa kung malaman nila na sila ang ano.
Eh sir, kung alam niyo na pala sila, ba't di niyo pahulihin? Pag nalaman, tatakasan kami, eh hulihin niyo na agad kung alam niyo. O kasuhan niyo na agad.
Kaya nga, nga, nga po, sir, ano, ano kayo sila po?
So, nakasuhan, sir, kung identify niyo na yung suspect, then
Opo.
Naririnig mo ba?
dapat nakasuhan niyo na by now.
Opo, sir, kasi yung yung mga dokumento po namin, sir, ini, ina, inihahanda na po, sir, para maipal na po yung nakaso.
Sir naman, kailan po nangyari itong insidente, sir?
Opo, sir. Um, nung, opo, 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 sir.
March fourteen. Inihanda niyo pa yung mga dokumento at ayaw niyo pang sabihin. Sir, kahit na sabihin niyo o hindi, alam naman itong mga taong ito na sila yung mga pumatay, hindi naman sila takot sa'yo, hindi naman tatakas to dahil wala naman si kinakatakutan to.
Opo, sir.
Kaya ang tawag sa lugar niyan, the point of no return eh.
Opo, sir.
Oh, kayo nga sir, takot pumunta sa lugar na yun eh. Kasi sir, baka balatan daw kayo ng buhay kapag pumasok kayo doon. Oh. Bakit po kayo takot dyan sa lugar na yan, sir?
Kasi ang lugar nito, sir,
Ano ba meron sa lugar na yan?
hindi naman, hindi naman sa takot, sir.
Bakit pati mga pulis takot? Ha?
Hindi naman sa takot. Dahil itong mga tao na to, pag pumunta na kami, dahil marami naman itong poste, sir, hindi naman agad-agad na pagdating namin doon, wala, wala to eh.
Sir naman, kung talagang magaling kayo, sir naman, pwede naman kayo magplanta dyan ng tinatawag nyong asset. Okay? Or police visibility sa lugar na yan. Nang sa gayon, maprotektahan naman po yung mga pumapasok na makakalabas pa ng buhay, lalo pa mga vendor.
Opo, opo, sir.
The fact na hindi nyo po kayang protektahan ang mga vendor na pumapasok dyan, ang mga taong pumapasok dyan at hindi na nakakalabas ng buhay, meaning, inutil po kayo mga pulis dyan. I'm sorry, pero inutil sa inutil.
Inihanda na po yung, para may file na po yung kaso, sir. Yun na lang po, kay, kay Major Dilatore na lang po, sir, ang, ano.
Paano may palangkaso? Hindi mo nga masabi sa amin kung ano ang pangalan, which means to say, hindi mo kilala kung sino yung mga suspect sapagkat takot kayo pumasok doon para mag-imbestiga.
Opo nga.
Baka paglabas mo, putol na yung putotoy mo.
Sir,
Baka babalatan ka pa ng buhay dyan. Sir, pumunta ka dyan, sir. Magsama ka ng batalyon na pulis, magsama ka ng military, magsama ka ng P D E A. I-raid nyo yan. Kung gugustuhin nyo, pwede naman talaga. Nagets mo? Kung takot kayo mga pulis, di, sa, isama nyo yung Philippine Army, isama nyo yung Philippine Marines. Mag-request lang kayo sa Crame o yung si, si, ano, si Debold Sinas, Chief P N P, mag-request kay A F P Chief, mag-request sa P D E A, full force. Pakita nyo na Republika ng Pilipinas pa rin itong barangay Kagbatang, Cataingan, Masbate at hindi ito Republika ng mga kriminal. Sir, nakakainit na ulo, sir, eh. Itong natanggap namin impormasyon na binansagan ng the point of no return. Hindi ba kayo nahiya dyan? Nakukuha ko yung pulis na hindi ko magawa yan, magre-resign na lang ako. Hindi nga, sir. Lahat kayo dyan. Mula sa P D, maski na pa kasama na yung si ano, R D, P D, C O P, lahat kayo magsi-resign na. Pati mayor resign na. Governor mag-resign na.
Meron na po tayong nineteen point one million subscribers, Idol.
nineteen point one na tayo.
<laughs> Bilis, Idol.
Ang bilis na.
nineteen point one million subscribers sa YouTube channel ni Idol Raffy. So sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, make sure po na pindutin niyo po yung bell button, select niyo po yung all para lagi po kayong updated sa mga latest videos na ina-upload ng Raffy Tulfo in Action YouTube channel. Maraming maraming salamat po.